Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating munting channel. So, for today's video ay i-flex ko po sa inyo yung aking sari-sari store. Yun po yung aking sinabi kahapon na i-update ko po kayo sa aking munting sari-sari store. So, ngayon po mga kasari, makikita nyo po ang aking sari-sari store na medyo marami ng bungi-bungi. So, ayun po mga kasari, panoorin niyo lang po yung aking update ng aking munting tindahan dahil matagal na po tayong hindi nakapag-update. Bali, 3 weeks ata tayo na walang upload. So ngayon, papakita ko muna sa inyo bago tayo mang-grocery. Ayan, so keep on watching po mga kasari, and please po mga kasari, bago po ang lahat, don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago nating upload. So, thank you so much po sa mga subscribers ko dyan. 744 subscribers na po tayo mga kasari. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe ng aking munting channel. Sana hindi kayo magsawa na sumuporta po sa akin po mga kasari. At ayan, so start na tayo sa pag-update ng ating munting sari-sari store mga kasari. So ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang video ito. So keep on watching po mga kasari. Bye-bye!
So ayan na po mga kasari, dito po tayo mag-start sa ating feed section. Ayan, so konti na lang po yung ating tahop. Integra 3, 1, and 2. Ayan. So konti na lang po yung ating bigas mais. Ayan. So yung mga chichirya natin po mga kasari is konti na lang. Ayan. Yung mga candies natin, yung mga biscuit. Pati harina po mga kasari is konti na lang po yung ating harina. Ayan. So, kahapon po ay may in-order po ako sa isa kong ahente. Umorder po ako ng konti kasi ano po ako mga kasari, grocery po ako or Sabado is order naman po sa isa kong ahente. So ayan po yung harapan ng aking tindahan po mga kasari. Marami pa naman po ako mga daing. Ayan. Marami pa po ako mga tingi-tingi. So yung iba pong mga items na nandyan sa harapan ay bungi-bungi na po. Ayan.
So, bago po dumating ang araw ng ano po mga kasari, araw ng barangay namin, so kailangan po makapag-grocery na po ako mga kasari kasi 1 week po ang may occasion, 1 week po ang may ano po dito mga kasari, may mga events. Ayan. So simula bukas po mga kasari ang may events po dito mga kasari, March 2 ang starting ng events po sa barangay po mga kasari. So kailangan ko pong mang-grocery kasi sayang naman po mga kasari dahil dito naman po yung sentro sa amin. So dati po ang sentro doon sa baba. So sa ngayon ay nalipat na po ang sentro ng barangay po mga kasari. Dito na po sa amin banda ang sentro ng barangay. Ayan, so kailangan po ay mayroon po akong mga tindang mga chichirya, soft drinks, and saka beer, alak, kasi yun po ay pinakamabenta kapag may okasyon, lalo na po kapag may disco. Ayan. So yun po ang number one na pinakamabenta po mga kasari kapag may okasyon po sa barangay. So ayan, marami na po mga kulang po mga kasari. Ayan, so kailangan ko po mang-grocery. Ayan. So abangan nyo lang po mga kasari yung aking next upload po mga kasari. So ayan po mga kasari, ito po yung update natin mga kasari, no. So dami po pong items na kulang na po dito sa aking tindahan po mga kasari. So malapit na po ang araw dito mga kasari, next week. Ayan, so kailangan ko pong bumili or mang-grocery para sa paghahanda ng paghahanda ng araw ngayong next week po mga kasari, 8 at saka 9. So 1 week po ang may ano dito mga kasari, may mga events. Start po bukas, March 2. So bukas po ay mayroon na pong events sa barangay. So kailangan ko pong mang-grocery.
Ayan, so i-order ko na lang po sa aking ahente po mga kasari para bawas pamasahe na po tayo mga kasari. So yung aking mga grocery item, grocery po mga kasari ay nilista ko na po kung ano po yung mga items na kailangan ko pong bilhin. So sa ngayon, ito pa po yung itsura ng ating munting sari-sari store. Ayan, ang dami na pong kulang po mga kasari. So wala na po tayong oil. Ayan. Wala na po tayong oil. So may sira po tayong kingma po mga kasari. So dito ko lang po nilagay kasi for ano lang po ito mga kasari. Ako na po ang magamit nito. So flex ko po sa inyo mga kasari ang bago ko pong lagayan ng mga tingi-tingi items. Ayan, sinasadya ko pong lagyan ng box dito mga kasari kasi para dito ko na po ilagay yung mga tingi-tingi na mga tulad nito para hindi po natin madumok, para ano, iwas expired po mga kasari, para makita natin agad kung ano pong mga items na natingi-tingi natin. Ayan.
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
It's gonna be alright.
Hangila na, yawa ko na hangila na. Yawa din. Kawasan din.
Ay mo! Ay malay lang ka.
Wala na akong abala dito. Wala na. Huwag ninyo akong abalahin.
Ali mo, ali mo, file mo.
Huwag mo abalahin.
Ay mo, file mo. Wala ka ba? Ali mo, ali mo. Ali mo. Kuha mo mo. Kukurak mo.
Size no? Size na lang ay. Size pa to, pre. Narato.
Ah.
12, Jay, 12.
Ya.
Good.
Bas.
Kulita. Eh, kulita.
Yay.
Trese ko na ito yung round. Wara.
Oy.
Inaw mo, Jay.
Ay,
Lalo na kung tapos.
So, ayan po mga kasari, ito po yung update natin mga kasari, no? So, dami pa pong items na kulang na po dito sa aking tindahan po mga kasari. So, malapit na po ang araw dito mga kasari, next week. Ayan, so kailangan ko pong bumili or mang-grocery para sa paghahanda ng paghahanda ng araw. Ngayong next week po mga kasari, 8 at saka 9. So, 1 week po ang may ano dito mga kasari, may mga events. Start po bukas, March 2. So bukas po ay mayroon na pong events sa barangay. So kailangan ko pong mang-grocery. Ayan, so i-order ko na lang po sa aking ahente po mga kasari para bawas pamasahe na po tayo mga kasari. So yung aking mga grocery item, grocery po mga kasari ay nilista ko na po kung ano po yung mga items na kailangan ko pong bilhin. So sa ngayon, ito pa po yung itsura ng ating munting sari-sari store. Ayan, ang dami na pong kulang po mga kasari. So wala na po tayong oil, ayan. Wala na po tayong oil. So may sira po tayong kingma po mga kasari. So dito ko lang po nilagay kasi for ano lang po ito mga kasari. Ako na po ang magamit nito. So flex ko po sa inyo mga kasari ang bago ko pong lagayan ng mga tingi-tingi items. Ayan, sinasadya ko pong lagyan ng box dito mga kasari kasi para dito ko na po ilagay yung mga tingi-tingi na mga tulad nito para hindi po natin madumok, para ano, iwas expired po mga kasari, para makita natin agad kung ano pong mga items na natingi-tingi natin. Ayan.
Makalipas lamang ng ilang buwan pagkatapos niya makapagpiyansa, bumalik na naman si Ben sa iligal na pagbebenta ng droga. At muli na naman niyang ginamit ang anak na si Marty para kumuha at maghatid ng mga ito sa supplier at mga suki nila. Noong mga panahong iyon, hindi pa nakikilala ang mga pulis na mga bata pala ang kliyenteng kumukuha ng serbisyo ng mag-amang sina Ben at Marty. Hanggang sa
Mga kasari, dumating na po yung isa kong ahente mga kasari. Ayan, so sa kanila po ako nag-order ng konting items. Ayan.
So, ayan na po mga kasari. Ito na po yung aking in-order sa ahente. 3 tray na itlog and 5 kilos na oil. So, bintahan po natin sa coco oil po mga kasari is 23 per 1 port. Yung itlog natin is 10 pesos per isa. Ayan, mayroon tayong mga silupin. Ayan. Ayan, so mayroon po tayong smooth. Tag 25 po. Ayan. So, mayroon po tayong ice wrapper. 28 po ang ating bintahan.
Is Cellophane 1 in 1 half by 10. Ang naman ni Champion. Champion Energen man. Namali. Namali sila guys. Yung in-order ko is Champion Energen. Ang nilagay is Champion na bar. Ayan. So hindi ko na lang to isauli. Meron tayong Creamy Latte Twin. Meron tayong Cetirizine. Meron tayong Mefenamic. Ayan. Meron tayong Stick Glue Small. Meron tayong Mefenamic Acid. Mayroon tayong suklay. Ayan. Mayroon tayong stick glue na malaki. So, ito po ang kanilang resibo po mga kasari. Ayan. Ito ang resibo nila. So, ayan guys. Ito po ang ating nabayaran sa delivery. 3,680. So, kunti lang po yung aking in-order sa kanila mga kasari. Kasi, Sabado or bukas ay order naman po ako sa isa kong ahente mga kasari. Doon po ako umorder ng marami. Ayan. So, ang in-order ko lang ngayon ay for ilang days lang po ito mga kasari. Kasi bukas, order ko bukas, tas pagkalunes ang deliver nila po. So, ilang araw pa ako mag-antay. So, kahapon nag-order po ako sa isa kong ahente at dineliver nila ngayon. So, bukas naman mag-order ako at deliver nila Monday. Ayan. So, ito lang po yung aking in-order sa isa kong ahente. Ayan. At 10 kilos na asukar po mga kasari. Ayan. Ito ay 10 kilos. Ayan, asukar po ito lahat mga kasari. Asukar at harina. Ayan.